Bago ang lahat no, mga apo, gusto ko lang sabihin at linawin sa inyo na wala akong inaanibang relihiyon. Napakarami na ng mga nagtatanong at nagsasabi, ano ba daw ang relihiyon ko? At ang iba ang sabi naman, ako daw ay Protestante, ako daw ay Baptist, ako daw ay born again. At nitong bago lang, isa sa mga masugid nating tagapakinig na si Migs Abogado. Ang sabi niya, MCGI pala kayo, Lolo. Proud Catholic ang nag-iisang simbahang tatag ni Kristo. Ay, sa totoo lang no, mga apo, marami na akong narinig na ganito. At mismo yung mga pare nagsabi rin ito na si Kristo daw ang nagtatag ng simbahang Katoliko. Pero ni isang talata sa Biblia, wala akong nabasa na si Kristo ang nagtatag ng simbahang Katoliko. Saan kayo kumukuha ng basihan? Dahil ba kay Pedro, nang sabihin ni Kristo, "Ikaw Pedro, sa ibabaw ng batong ito, itatayo ko ang aking iglesia." Ganon ba yon? Isang malaking kasinungalingan. Hindi ninyo naiintindihan. Ginamit lang nila si Pedro. Ginawang unang Santo Papa. Inilibing sa St. Peter's Basilica doon sa Roma. Ngunit alam nyo ba kung sino ang nagpapatay kay Pedro? Alam kong alam nyo na yun. Hindi ba ninyo alam kung ano na ang mga pinaggagawa ng mga pamunuan ng simbahang Katoliko ngayon? Sana'y maisip ninyo at nang mabuksan ang inyong mga kaisipan at ang inyong mga mata sa katotohanan. Ganito ang mababasa natin sa Mateo chapter 21 verse 13. At sinabi niya sa kanila, "Nasusulat, ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan. Datapwat ginawa ninyong yungib ng mga tulisan." Bahay dasalan pa ba ang tawag ninyo dito? Dumating na nga ang panahon na sinasabi ng Biblia na darating ang araw na ang mga tao ay hindi na makikinig sa wastong katuruan. Sa halip ay makikinig na lamang sila sa mga aral na nais nilang marinig. Ganito ang sabi sa ikalawang Timoteo chapter 4 verse 3 to 4.
Sapagkat darating ang panahong hindi na sila makikinig sa wastong katuruan. Sa halip, susundin nila ang kanilang hilig. Maghanap sila ng mga tagapagturo na walang ituturo, kundi ang ibig lamang nilang marinig. Hindi na sila makikinig sa katotohanan. Sa halip ay ibabaling ang kanilang pansin sa mga kathang-isip. Ipinagtanggol nila ng husto ang katuruan ng kanilang simbahan dahil yun lang naman ang kanilang nais marinig at hindi ang katotohanan. Kahit kailan ay hindi itinatag ni Kristo ang simbahang Romano Katoliko. Naitayo lamang ang mga relihiyon dahil sa pera. Yun ang katotohanan. Ang relihiyon ng tao ay dahil sa pera, pero ang relihiyon ng Diyos ay para sa kaligtasan. Ngayon, gusto niyo bang malaman kung ano ang tunay na relihiyon ng Diyos? Makinig kayo ng mabuti. Ang tunay na relihiyon ng Diyos Ama ay ang kanyang iglesia. At ang iglesia na yun, ang tinutukoy ay tayong lahat. Yung mga taong sumasampalataya sa Kanya, yun ang iglesia ng Diyos. Sila ang gumagawa ng kautusan ng Diyos. Mababasa natin sa Santiago chapter 1 verse 27. At ganito ang nakasulat: Ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos Ama ay ito: dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapighatian at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. Ganon ang mga gawain ng mga tunay na nasa relihiyon ng Diyos. Ang pagtulong lalo na sa mga higit na nangangailangan at sa mga dukha. Kaya kung gusto mong kilalanin ka ng Diyos na kabahagi ng kanyang relihiyon, sundin mo at gawin mo ang ipinag-uutos niya ngayon din mismo.